Good day mga ka Journeys! For today's video ay magpa-family outing kami somewhere in Batangas. Kaya tara, samahan nyo kami!
Bakit pa?
Sila Kuya Gida po nagpagas.
Ha?
Pagas po sila Kuya Gid.
Ah, chat mo ate, alam ba ni Gian yung 13?
Wala.
Chat. Sabihin nyo, alam ba nila yon? Kasi doon na lang tayo magkita.
Sa crossing.
Sa crossing kamo.
Aantayin na lang ba?
Oo.
Alam niyo ba yung 13? Yung crossing?
Baka ano tayo.
Hindi.
Bawal ata dito.
Sige, hintayin namin kayo. Oo, dito kami sa may kanto.
Hindi wala, antayin natin.
Wala mo na.
Oo.
Gab, gab. Wait lang, Gab, ah. Gusto mo taho? Ay, na taho? Ha? Halika, baba muna tayo. Antayin natin si Papa. Sabi ni Gab, tagal pa yun.
<laughs>
Espesyal ang araw na to mga ka Journeys kasi first time lang namin makukumpleto sa outing as a whole group family. Kaya talagang sobrang exciting nito.
Hindi pa, wala pa. Gentry to, gentry pa to. Hindi to Dasma, gentry to. Oo. Yung doon pa yung 13, kaya lang na, kaya pa ako. Gentry lang, gentry pa to. Uy! <laughs> Uy! <laughs> Di ka masikip dyan? Yeah! <laughs> Yeah! Oh, lolo, oh. <laughs> Umagang umaga, oh. Madaling araw pala. Naiwan sila tito. <laughs> 13 na. 13 na to. <laughs> Siya pa ba yan, Don?
Tama daw si
Hmm. Kung okay sana motor mo, sana nagmotor ka na lang eh. Pa, sundan nyo lang ha. Baka mamaya pa, magparurot ka naman, papa ha.
At on the way na nga kami ngayon mga ka-journeys, papunta sa Nasugbu sa Batangas kung saan nagpa-reserve yung kapatid namin na isa doon sa beach resort na pupuntahan namin ngayon kung saan kami ay magre-relax. So habang binabaybay namin yung biyahe ngayon, grabe, inumaga na pala kami. So yan o, grabe ang ganda ng view dyan mga ka-journeys sa Tagaytay, lalo na sa Lake View. Kitang-kita mo yung ganda ng Taal, kaso hindi nga lang kami nakapagpa-picture kasi hindi na sila nag-stop over pa. So sayang naman, kaya eto, nandito na kami sa Nasugbu. <laughs>
Kaya antayin na natin sila ah. Antayin na natin sila, hindi naman pala traffic eh. Antayin na lang natin.
Oh.
Doon, doon, doon.
Mali ata eh.
Ha? Antayin na natin. Hindi naman traffic eh.
Baka doon ata tayo sa paliko eh.
Patay tayo dyan.
Tayo? Dito tayo?
Nasaan na?
Oo nga, dito. Pabalik ka. Ayan na sila, ayan na. Go, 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 go.
Sa alas 7 pa lang. <laughs>
Ano to?
Dapat pala umalis tayo mga alas 6.
Kaso pag nag-alas 6 tayo, di natin naabat yung taga.
Oo.
Dagat na eh. Ang ganda ng dagat. Kulay blue.
At sa mga oras na yan mga ka-journeys, malapit na kami doon sa beach resort na pupuntahan namin. Kaso nga lang napaaga yung dating namin kasi nga dire-diretso yung biyahe namin.
Grabe, dami-dami na pala ng mga beach dito. Wala, open na.
Ah, ito na pala.
Parking nga lang.
Ito na.
Ano, kasama na kayo? Papunta na lang kayo ng tao doon para makausap ko ng
Tao na lang ba?
Pero
Ito.
At nandito na nga kami sa loob ng beach resort sa Nasugbu, Batangas mga ka-journeys. Kahit na maaga kami nakarating dito, eh pinapasok na rin naman kami ng mga staff. So ngayon ay nagre-relax kami. So kung napapaisip kayo kung saan tong lugar na to mga ka-journeys, ito ay sa El Cacar Beach Resort. So pwede nyo i-check yung page nila. So ilalagay ko sa screen para i-check nyo mismo at kayo na rin mismo yung magpa-reserve. So ngayon ay ina-enjoy lang namin tong mga sandaling to na magkakasama kasi mahalaga din kasi na merong isang araw talaga na pahinga na kung saan ay makakapag-relax kaming lahat. So buti na nga lang natuloy itong planong to na mag-beach sa dagat na magkakasama. So paminsan-minsan kasi hindi lang naman pwede trabaho lang mga ka-journeys. Kailangan mag-relax din tayo, lalo na at ngayon mainit ang panahon, di ba? Kailangan na kailangan talaga natin mag-relax kahit na isang araw na pahinga lang. Kasi at saka maganda to kasi buong pamilya kami ngayon na magkakasama. So bibihira lang yung mga ganitong pagkakataon kaya kailangan chine-cherish na natin to at pinahahalagahan kasi hindi na natin alam sa mga susunod na mga taon kung makukumpleto ba o mangyayari pa ulit yung mga ganitong pagkakataon. Pero sana as much as possible eh tuloy-tuloy lang tong mga outing na nangyari. So sa amin, lalo na sa amin kasi ano to eh, masarap balikan kapag tumanda ka na. Tumanda na kami. <laughs> Tabi-tabi rin pala yung mga beach resort dito mga ka-journeys sa Nasugbu, Batangas. So kung di nyo trip dito sa El Cacar, meron namang ibang malapit na beach resort. Tabi-tabi lang talaga. So may nakita kami doon sa di kalayuan na sobrang ang dami naliligo doon. Di ko alam kung mas mura ba doon o maganda ba doon. So di ko alam kung bakit. Pero dito kasi solong-solo namin yung beach dahil kokonti lang yung naliligo dito. Kaya mas okay na rin na dito kami naligo sa El Cacar. Mas relaxing pa ka nga dito eh. At ito nga pala yung cottage na pinareserve namin kanina mga ka-journeys. Yan, dalawang cottage yung kinuha namin kasi nga marami kami. So tutusin nga, masikip pa yan eh. Pero okay na yan, kasya na rin kami dyan. <laughs> At tamang selfie lang kami sa jet ski mga ka-journeys kasi wala namang bayad yung pa-picture dyan eh. Ang may bayad pag sinakyan mo na at pinaandar. <laughs>
Bagal siya, mabagal.
Pero ganyan ka din, Tol, pag mabagal.
Alin? Ha?
Ganon. Mabagal.
Hindi ah. Paano mo nasabi?
Oo. Mabagal siya eh. Baka babulok.
Ha? Oh, talaga. <laughs>
Ay, bubukat na yung sando. Ayoko na.
Bumabukot.
Balik tayo.
<laughs> Bumabukot.
Paray mo.
<laughs>
Ayusin mo, di tayo naluglag, nalubog tayo.
Nanay! Nalubog.
Nasaan? Oh, hawakan.
<laughs>
Huli ka!
Pakita mo kayo, ay, Jack. Yan! Isda! Isda! Lagay mo doon sa basket. Ano? Doon sa ano? Ayun o, doon o. Buhangin lang yun eh.
Ano yan?
Isda!
Ama, mimi, uy, isda! Kaninin?
Lagay mo doon.
Wala naman eh. Ayun, gagi.
Ayan. Ba't puro ano yung mukha ko? <laughs>
Isda, alaw nga. Wala, nag-iisa lang siya doon.
Oo, oh, ako nakakita. Inabol ni Kuya Nono.
Nakita mapatingin. Wala ang late pa niyan.
Oo.
Uy, kuya, balik mo na.
Galing.
Ay, bangus. Kala ko pa yan, oh.
Parang bangus.
Bangus? Oo, wala, ang cute.
Ayoko.
Palakihin mo. Palakihin mo.
Kuya,
Mo nga. Bangus. Bangus ba?
Oo.
Ayaw nga, bangus. Bangus.
Little bangus.
Palakihin mo, Yuhan. May aquarium doon.
Picture. Oh, sige, picture eh.
Kala mo laking isda eh.
Oh.
Pakita mo yung isda, be.
Oh.
Huwag mo harangan.
Oh, pakita mo isda. Oh. Yan. Oh, yan. Oh.
At syempre, di mawawala yung mga picture-picture na yan, o, di ba? Bago umuwi, dapat merong picture, souvenir ba sa mga pinuntahan. Kasi importante talaga yan mga ka-journeys. Kasi dito natin maaalala yung mga masasayang alaala na magkakasama as a whole family. Kasi hindi mo na mababalikan to eh kung sakaling na-miss mo. Pag ang pinairal natin ay puro trabaho lang at walang relaxation kasama ang buong pamilya, di ba? So, importante talaga na merong bonding at strong connection. Kasi kapag puro trabaho yung pinairal natin mga ka-journeys, eh wala. Yung bonding natin as a family, eh mawala rin. At ngayon ay pauwi na nga kami ngayon mga ka-journeys sa bahay. So, kung tutuusin, wala namang special dito sa video to na in-upload ko mga ka-journeys. Pero kung ano, alam nyo ba kung ano yung special dito? Is yung bonding namin as a whole group family. So, gusto ko lang din ipaalala sa inyo na importante dapat na meron tayong family bonding. Kahit na gaano pa tayo kabisi sa trabaho, huwag natin kakalimutan ang oras sa pamilya. Kasi yun yung pinaka-importante mga ka-journeys. Ang pera bumabalik lang, come and go. Pero yung alaala natin as a pamilya, eh hindi na mauulit kung sakaling meron tayong na-miss na mga ganitong klaseng pagkakataon, di ba? So, lagi natin unahin yung pamilya bago ang iba o bago ang lahat. Ganito kasi namin pinahahalagahan talaga ang pamilya, lalo na kapag may mga ganitong event or okasyon. So, wag natin kakalimutan yung mga ka-journeys. And by the way, this is Arn and I'll see you on my next vlog. Paalam!